Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello mga ka-Health Real Talk! Silent treatment is not maturity, it's manipulation. The psychology behind the cold shoulder. Tahimik ka nga, pero totoo ba talagang kalmado ka? O tahimik ka lang kasi gusto mong parusahan ng iba sa katahimikan mo? Real talk, ang pagiging tahimik ay hindi palaging tanda ng maturity. Minsan ito ay paraan para kontrolin, saktan o ipahiya ang taong kausap mo. What is the silent treatment? Ang silent treatment ay hindi simpleng ayaw ko munang magsalita. Ito ay uri ng passive-aggressive behavior kung saan ginagamit mo ang katahimikan bilang sarili mong sandata. Imbes na mag-usap, pinipili mong iparamdam sa kanya na wala siyang halaga. At habang tahimik ka, ang kabila naman unti-unting nasisira sa guilt, confusion at anxiety. Hindi ito maturity. Ito ay emotional manipulation. Signs that it's already manipulative, sinasadya mong hindi pansinin para turuan ng leksyon. Pangalawa, pinapatagal mo ang tampo para maramdaman niyang kasalanan niya lahat. Pangatlo, kapag nagsorry na siya, binabalewala mo pa rin para ipakita ang power. Pang-apat, ginagamit mo ang katahimikan para ikontrol ang kilos ng iba. Panglima, hindi mo sinasabi kung ano ang problema, gusto mong hulaan nila. At ang resulta, hindi resolusyon, kundi emotional distance. At ang Health Real Talk, communication is maturity. Ang tahimik na isip ay tanda ng maturity, pero ang tahimik na parusa ay tanda ng ego. Kung gusto mo talagang maresolba ang conflict, hindi mo kailangang manahimik, kailangan mong magsalita ng may respeto. Kasi ang tunay na matanda, hindi nagpapahirap ng damdamin ng iba para lang maramdaman ang halaga niya. Healthy alternatives to the silent treatment. First, take a pause, not punishment. Kung kailangan mong manahimik, sabihin mo, pwede bang mag-cool off muna tayo? Kailangan ko nang magpahinga? Hindi mo siya ini-ignore, nagpapakatotoo ka lang sa nararamdaman mo. Second, use I feel statements. Halimbawa, nasaktan ako sa sinabi mo, kaya gusto kong mapag-usapan. Pangatlo, be open to listening. Hindi laging dapat ikaw ang tama. Minsan, kailangan mo ring makinig para maintindihan, hindi lang sumagot. Pang-apat, Set boundaries with calmness. Pwede kang magsabi ng limit ng hindi nagsasara ng pinto. Health Real Talk conclusion, ang katahimikan ay pwedeng maging healing, pero pwede rin itong maging weapon. Kaya piliin mong gamitin ito para maghilom, hindi para manakit. Kasi tandaan mo, ang tunay na maturity ay, paru- ay marunong makinig at magsalita. Hindi lang manahimik para manalo. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.